Rosary Hill. Ayan o. Ayan, magro-rosaryo, luklukan ni Maria. Ayan guys. Ayan siya. Love prayers. Ayan o, nakalagay love prayers. Uh, Salve, Salve Regina Petrato family. Okay, yun. Ikot naman tayo dito. Ayan guys, tignan natin dito. Tingnan doon sa perspective nila. Ayan o. So ano na oh. Nabiyak-biyak na. Sa tagal na din. Matagal na rin kasi siya. Ayan o. Sira na yung hagdan. Parang binuksan to nineteen ano eh. nineteen nineties. Hindi ako nagkakamali. Ayun yung bundok na ano, na lampas na yung yung ulap nasa gitna ng bundok. Ayan. Wala na, nabura na eh. Yung nakalagay eh. Ayan.